Kailangan natin yung paghandaan yung mga worst scenario na maaaring mangyari sa atin para safe tayo lahat. Guys, ano tayo ah? Medyo talaga delikado yung location natin dahil lumang building na to. At sobrang delikado ng sitwasyon ngayon. Wala tayong choice dahil kailangan talaga natin maghanap buhay lahat. Tayo ang inaasahan ng pamilya natin. Tayo yung sumusugal. Tayo, magkakasama halos araw-araw. Isang pamilya na tayo. Ibig sabihin, dito natin masusubukan kung ano mo mangyari, pagmamahalan at concern sa isa't isa. Kasi baka mamaya, pag nag-shake yan, naglumindol, doon natin makikita yung ano, nagtutulakan, nag-uunahan, may na-stampede, may nasaktan, may nahulog, may tinulak, whatever. Diba? Ang kinakailangan natin, ang hinihingi ko sa lahat, sana maprotektahan natin ang isa't isa bilang isang pamilya. Okay? Halos lahat tayo, mga lalaki. Diba? Ang una natin po protektahan kung maaari, diba? Kung kaya natin, kunin natin yung mga babae para maprotektahan. Okay? Diba? Advantage natin yung mga pagiging stuntman ninyo. Diba? Siguro naman yung puso, yung lula, whatever, dahil kahit papano, lamang na tayo dyan. Dahil sa araw-araw na ginagawa natin, sa action na mga ginagawa natin. Isa lang, gusto ko lang makita if ever na may mangyari. Para kung sakasakali ito, hindi man ngayon, sa mga susunod na araw, kung ano mang mga pagkakataon mangyari ano. Gusto ko makita kung sakaling magkakaroon ng earthquake ngayon, anong gagawin nyo ngayon? Pakita nyo sa akin yung phone line nyo. Ibig sabihin kung paano kayo puposisyon. Officer, tama?
Tama naman po. At sinabi ko rin naman po sa kanila kanina, if ever, sa ilalim ng biga and also protect yung head.
Okay. Okay, tayo. Alis kayo dyan. Lahat ng mga staff, kayo naman. Para alam nyo rin yung gagawin nyo, hindi lang lahat ng mga staff. Dito lahat ng mga staff. Boys, sumama kayo. Lahat ng staff. Okay? Game. Action! Tama? Okay, good. Yan ang matibay na armas ninyo. Okay, guys, let's pray. Magdasal tayo para sa lahat ng mga Pilipino sa buong Pilipinas.
Holy Spirit, Lord, in one heart, in one unity, Lord God, we are praying to you right now, our country, Lord. Especially, Lord, doon sa mga inabot na nung lindol, Panginoon, Lord God. Lord, comfort them. Lord, pakita mo sa kanila na kung gaano ka kalaki, kung gaano ka katunay na Diyos sa buhay nila, kung paano mo sila prinotektahan, Panginoon, on that time, Lord, we are declaring, Lord, peace, love, and joy, even in the midst of troubles, Lord, in the midst of storm, in one unity, Lord, Magkakaroon kami ng protection, Panginoon. Salamat po, Panginoon, for your protection once again sa taping na ito, sa trabahong ito, sa bawat isa sa amin, Lord. Give you honor, glory, and praise, even our families, Lord. Panginoon, protektahan mo po sila sa oras na to, Panginoon, Lord God. Salamat po, Panginoon. In Jesus' mighty name we pray.
May drill bago mag-start. Okay? Basic lang yan. Kahit ano muna. Hanggat walang nangyari sa araw-araw, sa bawat ibang location natin, i-practice natin. Kasi ayoko na pag nangyari yon, may mangyayari masama sa kahit sino sa atin at yung hindi tayo handa. Kailangan natin ipaghandaan yung mga worst scenario na maaaring mangyari sa atin para safe tayo lahat.